Magandang buhay mga kaibon. And welcome to my vlog, ang MBA Loft and Aviary. Yan, for today's video, yan, para sa mga ano to, sa mga newbie at nagbabalak na mag-alaga ng ibon. Itong ibibigay kong tips ay mahalaga nga sa ating mga ibon. Yan, pag-usapan natin ito mamaya pagkatapos ng intro ito. Ayun nga, welcome back mga kaibon. Yan, so ang pag-usapan nga natin ngayon yung mahalagang dapat ibigay sa ating mga ibon. Yan, ang dextrose powder. Yan, may mga content creator na nag-content na ng dextrose powder. At yun nga, ulitin ko lang, para ito sa mga newbie na gusto pumasok ng pag-iibon. Mahalaga tong dextrose powder na panahon ng summer. Nandiyan na kasi yung sobrang init at may times na nanghihina yung ating mga ibon dahil nga sa hindi nila makayanan yung init na klima natin dito sa Pilipinas. Yan, ayan ang ibibigay natin dextrose powder. Pang anti-stress, tapos siya yung ipapalit nating inumin sa mga nawalang fluid katawan ng ating mga ibon. Siya yung magbabalik ng mga nawalang lakas at yung mga fluid sa katawan ng ating mga ibon. Siya yung magiging panglaban. Yan, pag pinainom natin ng dextrose powder. Yan. At saka during breeding ng ating mga ibon, maging malakas yung mga ating mga hen at patuloy na paglilimlim. At yun nga, hindi sila makaano ng pagod pag nga itong pinainom nga natin itong dextrose powder na. Kung nga niyan, yung dextrose powder na yan ay 2 beses sa isang linggo. Yan, every morning lang yan. Kung kapakain tayo ng 8 o'clock ng umaga, yan, bigyan na natin sila. Tapos, pagdating ng hapon, 5 hours nyo lang, pagdating ng hapon, palitan nyo na ng plain water. At napapanis din naman yung dextrose powder na yan. At baka pag napanis na, mapagmulan pa ng sakit, kung anong sakit na makukuha sa pag-inom nga ng panis na mga vitamins. Ayun nga mga kaibon, Bali, meron akong isang subscriber na tatanong kung paano daw makabili ng ano at saan daw pwedeng makabili ng mga quality at 100% pagka i-breed daw nila ay 100% mapipertil. Yan. Siyempre, ang masasabi ko lang naman dyan, doon kayo sa may kumuha sa mga kilala ng kilalang breeder na nag-aalaga ng mga ibon. Kaya doon kayo kumuha sa kanila. Ang may advice ko lang, bago nga kayo kumuha ng ibon, ang mas magandang kunin nyo yung mga bata pa. Kasi yan yung sila yung nag-produce ng magagandang klaseng ibon. At yun nga, masusure na 100% na mapipirtil nga yung kanilang mga itlog at mapipisa. Yun nga, kaya nga sabi ko, mas maganda nga yung bata na kunin nyo. Siyempre yung edad na kukunin nyo ay 6 months pataas na. At yun nga yun, talagang masusure na fertile nga. At pwede nyo naman tanungin dun sa pagkukuhaan ninyo. Itanong nyo din yung kung ano yung magulang at kung ilan yung initlog at napisa. Yan, importante talaga yan. Doon yun natin masusukat nga yung quality ng ibon kung marami nga siya mag-produce ng itlog at magaling siyang makapagpapisa, makapag-fertile ng kanilang itlog. Mas maganda nga kung maitatanong nyo kung yung magulang nung nabili nyo, tanong nyo kung ilan yung naging itlog nila or ilang clutch na, kung ilan yung napisa. Kaya mas maganda yan kung quality yung ibon pag yung magulang nakapag-itlog ng 7 pataas at nabuhay lahat. Yun, masasabing quality nga yung ibon na makukuha nyo. Eh syempre doon kayo kukunin nyo yung bata, yung basal, yung kayo na yung magpapares. Pipili kayo ng na hen at cock na 6 months old. Yan, pataas. Ang ano, yung pwede nga maging presyo nga niyang bibilin nyo na pares na parakeets na panimula ay nagre-range siya ng 350 hanggang 500 per pair. Depende na rin sa sa pagkukuhaan nyo kung magkano nga yung pang-out nga nila na ibon. Bali nga yung price na binigay ko ay para lang yan sa sa mga parakeets. Yan, iba't ibang presyo naman yung kung iba-ibang mutation na tulad ng African, siyempre medyo mataas yan. Cockatiel, mataas din. Yung binigay kong presyo na 300 to 350 to 500, doon yan sa mga parakeets. Depende pa rin yan kung meron kasing mga mutation na frillback, Hagoromo, backfrill, tapos crested, rainbow, lutino, tapos albino. Yan, depende pa rin yan sa mutation na kung ano nga yung gusto nyong kunin. Pero naglalaro yan sa mga normal na parakeets, nagre-range ng ano yan, 350 ang pares sa normal. Oo, yung presyo na yan. Gaya nga ng lagi kong sinasabi sa mga newbie na kailangan natin ng mahabang pasensya at pag-iintay kung gusto nga natin mag-alaga ng ibon. Kaya siyempre, doon nga tayo kukuha sa mga bata na basal. Siyempre matagal yun na bago mag-itlog. Talagang pasensya at siyempre pag dumating na yung pag nangitlog na ang ating ibon, dire-diretso na yan ang production niyan. Dire-diretso na yung pag-itlog na yan at mabilis dumami na nga yung mga ibon na yan. Kaya konting pasensya sa pag-iibon. Andiyan naman yan eh. Parang obligasyon na lang yan sa may pamilya ka. Obligasyon niya talagang alagaan, pakainin, yan. May time na antay ka ng antay sa gusto na natin mapaitlog or mapapisa yung itlog ng ating ibon. Talagang konting tiis yan sa pag-iintay. Kasi pagka nakapagpapisa na yan, gaya nga sabi ko, dire-diretso na yan. At masisiyahan na tayo sa pag-aalaga ng ibon. Yan, experience ko nga niyan, yung newbie pa ako sa pag-iibon. Isang pares lang yun. Isang pares lang yung aking ibon. Na nabili ko pa yan sa ano, yung naglalako sa simbahan na mga parakeets. Yan, hindi ko pa nga alam kung ano yung mga mutation ng mga ibon na yon. Basta bumili ako kasi na ano, nagandahan ako sa ilalagay ko nga sa bahay. Kaya nag-umpisa ako sa isang pares. Na yun ang nagustuhan ko ang kulay nun, kulay green at kulay blue. Yan ang pares na una ko na binili. Bali normal ano lang yon, normal mutation. Yun nga, nagantay ako ng ilang buwan na nag-itlog. Tagal ko rin inantay na ilang buwan. At nag-itlog sila ng, tandaan ko pa, 5 itlog. At 4 yung ano, napisa. Yun, nag-umpisa na yun na Tapos nakabili na rin ako ng mga bago kasi sa sobrang tuwa mo na gusto mong dumami kaagad yung ibon, kumuha uli ako, bumili uli ako, bumili uli ako dun sa may nabilhan ko sa simbahan. Bumili ako uli ng ibang kulay naman hanggang sa lumabas na yung maraming kulay ng aking mga ibon. Tapos sa dumami ng dumami, nakagawa na ako ng mga breeder na magaganda. Yun nga, yung kumuha ako sa mga ibang breeder na matatagal na nag-aalaga ng ibon. Kaya kumuha ako ng mga quality na ano, na inakay. At yun nga, brinid ko nga. At may mga mutation na rin na Agoromo, Frillback, hanggang sa dumami ng dumami na yung ibon ko. At yun nga, talagang antayin mo lang talaga. At siyempre, sa una talaga maiinip ka. Pero pag yung kalaunan, makapagpapisa ka na, matutuwa ka na kasi stress reliever natin yung pag-alaga ng ibon eh. At talagang mawawala ang pagod natin pag nakikita natin yung ibon natin na masasaya, naglilipad-lipad. At pag nakikita na nga natin na may itlog na, may inakay, na maingay, siyempre matutuwa tayo. Kung ano man yung pagod ay mapalitan ng ano, ng saya pag nakikita natin yung ating mga ibon na masasaya sila at malalakas kumain, mga malulusog. Ayun, hanggang dito na lang mga kaibon ang aking video. At sana yung tips nga na binigay ko ay may apply nyo rin sa inyong ibunan. Yan, lalo-lalo sa mga newbie, yung dextrose powder, mahalaga yan sa ating pag-aalaga ng ibon. Ayan ang number 1. Dahil yan ang dextrose powder, ayan yung ano, pumapalit sa mga nawalang fluid ng ating mga ibon during breeding at sa mga ano, sa panahon ng summer. Siyempre, nandun yung mawawala nga ng mga fluid at maghihina yung ating mga ibon, ayan ang ipapainom natin para manumbalik yung lakas nila. Kaya hanggang dito lang mga kaibon. Please like, share, and subscribe ng aking MBA Loft YouTube channel. At pa-share na lang po ng video na to. At doon nga po sa mga newbie na bagong pasok, enjoy lang po sa pag-aalaga ng ibon at huwag po tayo maiinip. At balang araw ay makapagparami rin tayo ng ating mga alagang ibon. Kaya hanggang dito na lang po. Happy breeding mga kaibon.
Patay, patay, patay. Okay. Very good.